Ayun guys, Monday today, kaya yan wala na naman tao sa court, medyo tahimik na naman <laughs> ang lugar. Ayan guys, yung tinutukoy ko yun nandoon sa taas. Ayan guys, yun doon no, yun sa may tangke, ay tangke, ano ba yung tower? Ayun doon, doon sa doon sa doon, doon. Yun doon, doon. Yan, doon. Yan. <laughs> Doon ko kayo tutour guys, mamayang hapon. Ayan, pupunta tayo doon guys. Ang ganda ng view simula doon. <laughs> Tao, di ba? Doon ko kayo itutour, doon tayo tatambay guys. So, yan, pupunta tayo doon. Okay. Ayan. Malapit lang yun guys.
Talaga.
Oo. Ayan guys, dito kami.
Dito kami. Gumala kami sa
Silip-silip na meron dito. <laughs> Uy, may lalaki dyan. <laughs> May lalaki.
Wala ganun. Saan?
May dumumi pala dyan. <laughs> Ayan guys, andito po yung asyenda namin.
<laughs> Ano yun?
Hanapin niyo kung nasaan.
Asyenda?
<laughs>
Asyenda ER?
Hanapin niyo kung nasaan. Ayan. Tapos nalaglag yung cellphone. <laughs> Ayan guys. Oh, wala. Oh, di ba? Ikutin natin tong ano na to, AR. Ayan, oh. Ano meron? Ano ba dito sa likod? Wala naman. Lupain lang. <laughs> Lupain lang yan. Ganito pala yung likod. Ayan, oh. Mga halaman doon. Wala bang mailuto dito? <laughs>
Gala-gala lang kami dalawa ni ano, ni Princess.
Ayan, oh. Ayan guys, oh. Walang ano, walang tao. <laughs>
Walang katao-tao. Kami lang dalawa.
Ayan oh. Hi! Ayan, oh. Agoy!
Agoy, wala kami.
Subukan niyo lumapit. <laughs>
Nagbantay na.
Nagbabantay lang kami dito, be. Nag-ano lang kami. Eh, ganda ng bulaklak ko.
Uy, magkano yan?
Ganda ng bulaklak, guys.
Ito. Wala kang bilang.
Ay, anong puno to, te? Ganda.
Kalachuchi yata yan?
Kalachuchi ba? Yan, puti.
Oo. Kalachuchi yan.
Ayan. Walang bunga.
Ay, ano man yung kalachuchi?
Ha? <laughs> Ang gulo na kasama ko dito. <laughs> Yung tour guide ko magulo. <laughs> Ayun na, ito pala. Ganda rin. Ayan.
Kalachuchi.
Ano ka ba? Vlogger tayo. <laughs>
Nagba-vlog kami sa ano, sa AR. Tapos ang ganda ng ano eh.
Ayan o.
Ang ganda ng ano, ng tawag dito. Kalachuchi. Kalachuchi ba yan?
<laughs>
<laughs>
Ewan ko sa'yo, te. <laughs> Ayan guys. Ayan. Asan na ba yung bahay namin? Nandoon lang yung banda naligaw.
Banda.
<laughs> Asa ba yun? Asa na ba? Ay, mataas. Mababa dito. Na doon yung sa kabila. Ay, oo. Doon yung makikita. Doon, no, sa kabila doon.
Hindi naman siguro
Sasampa ako, te. <laughs> Tapos pagsampa ko, <laughs> nahulog yung cellphone ko.
Tapos pagsampa mo, nahulog ka. <laughs> Patay!
Patay na talaga.
Ay, ang cellphone wala na.
Agoy, kawawa naman ang cellphone. <laughs> Wala na cellphone ni Tin. Ayan guys, yung school. Ayan. Oh, ayun o yung court oh.
Saan yung court?
Ayun yung court na malaki doon.
Ah, yung parang blue?
Oo, yung court na parang, hindi parang ano siya?
Ay, yung parang blue?
Paumbok.
Kaya nga blue. Ay, ayun, ayun pala.
O, yung katabi ng mataas na bahay na yon.
Oo. Ayun.
Diyan lang kami, baba lang.
Ah, di ba?
Yung mataas sa, yun yung mataas sa pinakamataas na bahay na yan, yun yung may kulay orange.
Oo. Adi ma, ano pala, may green?
Tas, di ba may katabi siyang blue? Yan na yun, yung baba na yun.
Green.
Yan na yung bahay namin.
Ah. Ay, yung pa, ganun yung ano.
O, di ba yan? Court yan.
Hmm. Ah.
Court yan. Ayan. O, kita na. Diyan yung banda. O, kita na yung bahay namin doon. Doon lang banda. O, di ba?
Masarap ng lemonade nila.
O, bahay namin. Lapit lang.
Kapit mga kaibigan.
Hawak! <laughs> Hawak lang, guys.
<laughs>
Ayan, nandyan lang. Labas natin.
Oh, baka mahalaglag.
<laughs> Ayan.
May mga bote pa ng alak ko.
Talaga yung mga halaman. <laughs>
Doon pa papuntang ano, 4B. Ang ganda ng mga ano niya.
Ay, lakad kami. Saan ba? Sinorkat ko talaga. <laughs> Ayaw niya dumaan, guys. No? Dito na lang daw kami sa tusok-tusok. <laughs> Ano ko? Ay, dito na lang kami. Ay, picture kami. Wala lang may tao. <laughs> Picture kami. Picture tayo, te.
Hirap mag-picture ng